Sagittarius, kamusta kayo mga my loves? Okay, best friend ko. Shout out sa best friend ko. Okay. Mm-hmm. Okay. So, J Spread, someone missing you. Baka may anak ka na namimiss ka. And I know someone sad. Di ko alam kung nasa abroad ka or nasa Pilipinas. But sino man to, of course, parang nalulungkot. Or if you are dealing with the person na mas mababa ang edad sa'yo, namimiss ka ng person mo, Sagittarius. Pwedeng ex mo to or pwede rin naman current energy ito ng sino man ang person mo ngayon. So, pwede rin ito kamag-anak. Like na anak, pwede anak na lalaki, namimiss ka. But ito, seven of flower. Kumbaga, bumubulaklak. Bumubulaklak ngayon yung ano mo, yung kumbaga nagtanim ka, then meron ng bunga ngayon. Okay, so go for it. I-, ano mo lang, i-relax mo lang yan yung mind mo. Masyadong these few months, marami kang iniisip for Sagittarius, but itong ay makakabawi ka daw. Ang ganda. Okay, Sagittarius, pinapayuhan ka laging good mood ngayon and be positive. Try to be positive talaga kasi mga Sagittarius talagang iyakin din sila and very sensitive. Di ba yung mga Sagittarius, iyakin and but they are not bad people, okay? Hindi porket na iyakin, ah, parang very weak na sila. No, actually, meron silang tiger sa kanilang ano, di ba? Or lion, sorry. So, manifest din mo ito kasi open yung gate for August eighth. Mag-manifest ka and luck will be coming for you, Sagittarius. Okay? Powerful yung Sagittarius ngayon. Wow, new beginning. My gosh. Ang ganda nito. Healing process. Yes. Wow na wow ka dito. Nasa paradise. Napaka-happiness. Napaka-joyful. I-share mo yan today. Gawin mo yan. So, I hope magiging guide mo ito. Alam mo kasi minsan kapag sinabi sa'yo ng universe, maging masaya ka ngayon, yung inuutusan nila tayo, ibig sabihin, meron yung outcome, good outcome, maybe tomorrow, next month, next week, next year. Yes. Okay, the butterfly, ibig sabihin, something na kumbaga metamorphosis today. Something changing, something parang two point oh, may mga ganun ka ngayon. <laughs> Okay, so, i-ano mo na yan, i-claim mo yan. So, so ito naman is a new phase of re-kind. Uh, it's pareho pa rin yan, uh, transformations, metapor-, metamorphosis. The more na yung energy mo ngayon, i-let go yung toxic, maging happy, maging para, alam mo yung feelings na parang nanalo ka sa loto, kahit wala. Yun yung feelings mo ngayon. Parang, parang nakapera ka ng ten thousand dollars, twenty thousand Diba? Yung feeling na parang paano ka ba binigyan ng isang tao na gift na hindi mo inaasahan? Super happy, diba? So, sino dito yung tumaya na sa lotto? Parang nakatay, nanalo kayo ng four thousand, ten thousand. So, so, sobrang saya. So, yung that kind of feelings, use it today. Okay? Sa mga Sagittarius. Okay, you need to let go uh, the toxic, siyempre. Lagi naman dapat talaga yan gawin mo. Okay? So, um, mag-focus, mag-meditate. You need that. Kung wala kayong candle sa, sa gagamitin. Ma'am, nasa ibang bansa ako, bawal dito mag, uh, magpausok, magagalit yung amo ko or something. Kung meron kayong uh, dahon ng laurel or nakalimutan ko ano yung dahon na yon, I'm sorry. But, inshallah, next video, mababanggit ko yan. Kalimutan ko lang. Pwede nyo po yung gamitin kung wala kayong candle. Then, some do some manifestations. Uh, magsulat ka kahit, ma, kahit, alam mo yun, yung mag-note ka lang, kumbaga nasa office ka. I am abundance, I'm lucky, I'm wealthy, I'm well, I'm sorry ha, budol ako. Um, like, I am a money magnet. Today, today is a, today is my lucky day. Inote mo, ilalagay mo lang sa opisina mo, din babasahin mo yun every day. Kahit for today, every, every eight times day, pwede po yan. Kasi your lucky is mag-i-start po talaga today. Kasi effect yan ng Lion's Gate natin. Okay? So, so meditation sa pinapayuhan ka. Kumbaga, lagi kang nakatago eh. Mahilig kang magtago, mahilig kang, um, takot ka sa tao. Yan. Takot kang mahusgahan. So, meron kang amethyst dito eh. Okay? So, nakatago yung shell, but you are, kumbaga, powerful, divine, gold. You are gold. My gosh, ang ganda oh. Okay? So, let it shine. Umalis ka dyan sa comfort zone mo, Sagittarius. Thank you so much, Sagittarius. I hope this can help for you.